Okay. Let's try playing Diablo 3. Medyo matagal-tagal na ako din naglaro, mga 7 months na. Tama, 7 months. Tagal nun ah. Tingnan natin kung marunong pa tayo. Ang tanong ay kung kaya pa ba ng karakter natin kasi ang dami ng patch saka ang dami ng mga bagong ano dito, mga items. So, subukan natin. Blood shards, my ass. Ah, ano kaya mga bago dito? Parin-barin pala.
I cannot do that here.
O di wag. Ano nga ba? Nakalimutan ko na. Ayaw magbag. Paano ba dito yung gamit dito? Inventory. Ay, ang dami naman kaarte yan.
Not here.
Skill. Paano makikita yung skill tree ko? Kompleto ko ba yung ano? Ilan ba to? Yeah. Ah, hindi. Kulang ako ng isa. Anong kulang ko? Vision, wala. Saka Fox. Sing-sing. Ano ba to? Sing-sing na lang. Wala ba ako nun? Wala ba akong Zenimasus Pax dito? Ano to? Strength. Zenimasus Pax. Wala ba ako dyan? Wala yata akong Zenimasus Pax.
Wala nga akong hindi makaspot. Paano ba yan? Wala ako. Anong gagawin ko ngayon? Ganun sana kung di nawawala to eh. Since mawawala.
I cannot do that here.
Midnight Feast. Additional zombie dog. Pierce the veil.
Needs more time.
Wala akong stand still. Grabe naman nawala lahat. Space bar to. Ano mas madali? Ano lang. Try natin. Labas tayo. Kung kaya pa ba natin dito. Takbo na lang kapag natatakot. Napakabagal. Napakabagal po. Tara na. Patay na ako bago pa nag... Baka patay na ako bago pa ito lumabas ah. Ano tong downloading na naman additional content? Ano ba? Mamaya patay na ako bago pa lumabas yun. Kaya ayan, paano ako makapaglaro niyan? Puro ganyan.
Grabe naman. Ano naman yan? Sobrang bagal naman yan. Ano ba tong additional content na to? Katarantaduhan na to. Yung may sinasabi nilang bago. Bagal naman yan. Ayan, siguro naman mga 10 minutes na lang, no? <laughs> Bagal, grabe to ah. Patay na ako nito kung ano to. Kung may kalaban to sa nilabasan ko. Ba't pala, hindi muna ako nag-hardcore eh. Softcore na lang muna. Baka mamatay lang eh.
I will get you anything to do.
Grabe, ngayon lang lumabas. Ba, ang ganda ng graphics ah. In fairness, gumanda ah. Ang ganda ng itsura namin oh. Ano ba yung mga powers ko rito? Ito, may kalaban na. Patayin nyo, patayin nyo. Patayin nyo ah. Ano maganda rito?
Poison, poison. Ayun, ito na nga lang. Yaman.
A perfect strike.
Ganda ng graphics mo, in fairness ah. Wala pa ako nakakalabang elite. Gusto ko malaman kung kaya ko ba elite. Yun, elite. Oh, kaya, kaya. Pwede.
Revel in your victory, my friend.
My friend, Ravinia Victory. Lakas ng pet ko ah. Mga patay ah. Oh. Nakakalayo-layo na ako ah. Saka na lang ulit ako maglalaro kapag maglalaro ka na rin, Reynard.
Pandemonium is the Alpha and the Omega of the eternal conflict.
Para sabay tayo.
It lies at the center of all things, linking the realms of heaven and hell.
Naglag oh.
I do not have enough mana.
Long ago, when the angels were young, the aspect of wisdom found the Eye of Omni here. He named it the World Stone, and all of heaven swore to protect it.
Lakas ng pet ko, sila lang papatay nun. Uy, shit. Arcane tapos ano pa, Vortex. Tanggalayan eh. Nangahabol sila. Nangahabol.
Kala mo, kaya mo ako. Uy, ang gargantuan ko. Kala mo, kaya mo gargantuan ko, ha? Ano yun? Legendary na, ano? Pang scoundrel. Ayos lang. Hindi masyadong ano, impressive.
Nephilim! We found something we can use!
Parang tanga. Hindi ko, walang ano, town portal pa uwi. Gogo not set. Hindi ko pa ata na okay, gago talaga.
I am returning to town.
Okay, that's it, folks. <laughs> Yun yung ating, ano, tapos nalaman natin kung paano siya. So, ganun pala siya. And in fairness, gumanda yung graphics niya. Total. In totality. So, yun lang. Okay na yan.